Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. So ngayon po mga kaibigan, ah, ito po yung ating mga alagang biik na two days na po na dito po sa ating ah, backyard farm. So ngayon, ah, tayo po ay mag-update ng pagpapakain sa kanila. Kasi nung dumating yung mga biik dito sa atin, ang atin pong ah, pinapakain sa kanila ay ano pa lang, ah, kala-, kalahating kilo bawat isa. So sa umaga, one fourth yung mauubos, at saka sa hapon, one fourth yung mauubos bawat isa. Kaya dalawa po sila. Kaya pag umaga, ako po ay nagbibigay ng kalahating kilo at saka sa hapon, kalahating kilo din. So dahan-dahan po natin pinapakain. So binabantayan po natin yung dumi nating mga alagang biik. Kapag sa pagpapakain niyo po ng mga alagang biik ng mga kaibigan, bantayan niyo talaga yung kanyang mga dumi. Kapag yung mga dumi niya po ay buo talaga at hindi po basa, pwede na pong uh, iitaas o increase yung uh, pagpapakain sa kanya ng feeds ng dahan-dahan. Yan po yung ating inoobserbahan bago po tayo uh, nag-i-increase o nagdagdag uh, ng feeds sa ating mga alagang biik. Kasi po yung mga biik po ay sensitibo pa po yung kanilang gut kapag uh, nasobrang dami po ng feeds na ating pong napakain sa kanila. So ngayon din po, uh, tayo po ay uh, magbibigay sa kanila ng snacks o yung dahon ng Madre de Agua. So habang bata pa yung ating mga uh, fattening, atin na po silang i-introduce sa pagpapakain ng dahon ng mga Madre de Agua nang sa ganon, habang sila lumalaki po mga kaibigan, ay masasanay po silang kumain ng dahon ng Madre de Agua. Importante po yung dahon ng Madre de Agua po sa ating mga alagang biik na pang fattening kasi po yung dahon ng Madre de Agua ay high on protein na kinakailangan talaga ng mga fattening para mas madali po silang lumaki po mga kaibigan. Dito po sa labas ng ating kulungan, uh, mayroon po tayong mga tanim ng mga Madre de Agua dito. Ayan. So dati po, mas marami talaga yung mga Madre de Agua natin. Kasi dito sa gilid ng ating kulungan, dyan hanggang papunta doon, ayan. Yan po ay mga puno ng Madre de Agua na pinuputol na po natin kasi sobrang laki na po. At uh, lumalampas na po sa uh, bubong ng ating kulungan. Kaya pinutol po natin para hindi po masyadong mataas kapag tayo po kukuha ng dahon. So dito po tayo kukuha ng mga dahon ng mga Madre de Agua. Ang atin pong dahon na ipapakain sa mga alagang biik ay ito po mga kaibigan, yan. Ito pong mga uh, sa bandang tip lang po ang ating kukunin. Ito po mga katulad ng ganito. Yan.
Ito po yung mas magandang ipakain sa ating mga alagang biik kasi hindi pa po ito mapait. Kapag medyo matanda na po yung dahon ng mga Madre de Agua, ah, yung mga biik po ay hindi na po gaganahan kumain kasi medyo mapait na po yung lasa. Ito talaga yung mas maganda, yung bata pa na dahon. So ito na po mga kaibigan yung ating nakuhang dahon at saka atin na pong ibibigay sa kanila. So kahapon, ah, binigyan sila natin ng paunti-unti. So ngayon, atin na pong ah, bigyan ng dahon ng Madre de Agua. So ayan po mga kaibigan, ah, kinakain na po lang yung dahon ng mga Madre de Agua. Importante talaga habang bata pa sila, sinasanay na natin para ah, pagdating po ng ah, grower stage or finisher stage, kahit anong parte ng dahon ng Madre de Agua ay pwede na po nating ibigay sa ating mga alagang biik. Ngayon, yung pinakadulo lang muna ang ating binibigay sa kanila kasi yung lasa niyan ay hindi po masyadong mapait. Nang sa ganon, ah, kakainin talaga natin mga biik.
So yan na po mga kaibigan, ah, dahan-dahan po natin ginagdagan yung pagbigay ng dahon ng Madre de Agua sa ating mga biik. So sa unang araw, paunti-unti pa lang, din sa susunod na araw, ah, everyday nag-a-add tayo ng paunti-unting dahon para masanay yung biik na kumain sa dahon ng Madre de Agua. Kapag yung mga biik naman yung mga kaibigan ay parating nag-aaway, nagkagatan, naglalaro, yan, bigyan din nyo ng uh, Madre de Agua nang sa ganon yung atensyon po nila ma-divert po doon po sa pag uh, ngunguya at sa pagkain ng dahon ng Madre de Agua. Nang sa ganon ay maiiwasan po natin yung pag-aaway-away ng mga biik, lalo na kapag pangmaramihang biik ang inyo pong inaalagaan. So ito po yung isang taktik po na maiwasan nyo pong uh, mga sugatan yung mga biik dahil po sila po ay nagkakagatan po mga kaibigan. Kayo din po ay makakatipid po sa feeds sa ganitong pamaraan po mga kaibigan kasi para na din kayo nag-mix feeding ng feeds at saka ng dahon. Importante kasi yung dahon ng Madre de Agua kasi ito po isang legumes na tumutulong po sa uh, mabilis na paglaki natin mga biik na gagawin po natin mga fattening. Mag-set up din po tayo ng water reservoir kung saan po nakalagay yung mga tubig na dapat iinumin po ng ating mga biik na dadaloy naman po doon po sa ating Water drinker. Yan po, nandun sa dulo po mga kaibigan. Diyan po automatic na umiinom ng tubig yung mga biik kapag gustuhin nila na uh, umiinom ng tubig. Ito po ay mabisang pamamaraan para po hindi po mauhaw yung ating mga alagang biik po mga kaibigan.
Ito po yung update sa ating mga biik ngayon na tayo po ay uh, nagpapatikim sa kanila ng dahon ng mga Madre de Agua para pang snacks po dito po sa ating mga alagang biik. So mas magandang bigyan natin sila ng dahon ng Madre de Agua kapag tanghali. Kasi dito po sa aking backyard farm, ako po ay nasasanay na napapakain lang dalawang beses, sa umaga at saka sa hapon. Kaya pag tanghali, yan po. Yan po yung snacks time ng ating mga biik. Kaya binigyan po natin ng dahon ng mga Madre de Agua po mga kaibigan. So hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.